Mga kababayan, nagbabalik po tayo. Ang ating po update ngayon, di umano, yung senador na nadadawit nga po sa Ghost Project ay isa daw bading. Grabe na itong mga balita na ito naglalabasan ngayon, mga kababayan. No? Dito po yung pinagkunan natin ng balita sa post ni Sir Ramon Tulfo. Nakita ko na itong mga post na ito ng mga nakaraang araw. Kaya hindi naman kasi tayo agad naniniwala eh, no, sa mga ganyan, lalong-lalo na yung mga ganitong klaseng usapin, yung mga gender. Tapos senador pa ito eh. O, sabi dito, tignan natin ha. Basahin ko para sa inyo. Ayan, yung mga asterisk ay pangalan ng politiko na tinutukoy ng isang netizen. Apparently, sobrang galit doon sa politiko dahil inagaw niya ang boyfriend ng nasabing netizen. Ayan. Ayan. Mahirap ang may tinatago. Di pa kasi lumantad sa publiko tungkol sa kanyang tunay na gender. No? Tingnan mo si Gandang Hari, di naman krimen ang pagiging bakla. Ayan, tapos mag-resign ka na. Kundi I will be forced to tell you, to tell the country about your double life. You are one of the reason ba't kami naghiwalay. I have all the receipts. Ayan, no, dear. I have the receipt, dear. Try me. Pareho lang kayo ng ex ko. Sabi niya, no? Ayan. PS, ang peso sign ay nagpapahiwatig ang limpak-limpak na salapi. Ang di umano'y nanakaw ni Mr. Politician sa taong bayan. Buksan natin yung comment nito para malaman natin kung sino ito. Yung iba dyan, alam. Kasi nga, eh, no, pinunto na ito, eh, no? Ayan, no? Basahin yung mga comment. Kaya basahin ko lang para safe ka na. Ayun, safe na daw. Sino ba yung safe ka na? Diversion lang yan. Bading pala siya. Daming boys mabibili na sa daming pera. Galit sa korupsyon. Wow, who is it? Ayan, pa-blind item ka pa sir, eh trendy na sa FB. Marami na nakakaalam sa balitang to eh. No? Kaya lang, siyempre, magbibigay tayo ng konti reaction at opinion dito. Parang napanood ko na ito sir, sabi ng iba, no? Name it to stop corruption. Ayan, no? Jingle bells daw, AC/DC pa daw. Ala ka, hindi ka talaga maitago ang kabaklaan. Kumakati talaga hanggang sa kaibuturan ng buto. Iladlad na kasi ng nagka-leche-leche buhay. Pagpakatotoo, delikado ang may bigote. Freddy pala yan. Freddy. Si Freddy yung singer, no? Ayan. Tapos, hindi ko na binabasa yung iba. Ayoko magrekta ng pangalan dito ngayon eh. Ayan, meron ba yan? Basketball team. Tapos, dami players. Kaganda lalaki. Ayan, choice niya po yan. Kung gusto niyang maging AC/DC. Ang masama kung pera pa ng bayan ang ginagamit niya dyan sa extra activities niya. Ayan.
Napamura pa. So ganito yan mga kababayan, ano? Ayan, basahin nyo lang yung mga comment niya, ano? Magbibigay na ako ng opinion dito. Kung ano man yung kanyang pagkatao, halimbawa kung totoo ito, tas hindi naman niya nilaladlad sa publiko, eh respeto niyo yun. Gusto niya yun eh, no? Ngayon, eh minsan kasi sa buhay natin, tao lang tayo, kahit senador ka, talagang pwedeng malantad itong ganitong klaseng mga sitwasyon sa isang tao. No, tapos ganyan, nadadawit pa siya sa ghost project ng DPWH, ay malaking problema nga ito para sa kanya. Tapos, kung halimbawa magtutuloy yung investigasyon dito sa Blue Ribbon Committee, eh, pwedeng ma-question pa nga ito eh. No, pwede nga iugnay itong kanyang pagkatao kasi siyempre may mga boylet na ano eh, inagaw daw nitong politician nito yung boylet ng isang ano eh. Hindi ko na mention din yung pangalan, no? Pero sa mga nakakaalam na, magbigay na lang kayo ng opinion dito sa aking content na ito, mga kababayan. Ayan, ang dami ng problema nito. Ang totoong issue dito talaga, siyempre, yung maanomalyang bilyon, milyon at bilyon, bilyon na pera, no? At tayo doon nga sa may bagwoman, malalaman natin doon pag naimbestigahan na yon, sasabihin ng bagwoman na yon na nagngangalang Mina kung sino yung kanyang pinuntahan na mambabatas sa upper house. Ayan, kapag tinumbok niya, talaga, halimbawa, tinumbok niya na kung sino yon, diba? Eh, nakaraan nga tinanggi kasi ni ginamit yung pangalan ni Jinggoy, na Senator Jinggoy Estrada, na inabot daw doon sa kanyang staff na wala naman daw siya staff na ganoong pangalan. So, siyempre, tanggi-tanggi yan. Okay? At kailangan <clears throat> dumaan pa yan sa talagang investigasyon sa Blue Ribbon Committee. Ayan, oh, sayang macho image. Pambihira. Tara, makichika tayo. Stalk natin ang FB ni Rabi Tarosa. Rabi Tarosa, yung nagsabi na gano'n. No? Grabe ito mga kababayan, kung totoo ito. Nako. Ay nako. So, <laughs> iwan kayo ng komento dito, opinion dito sa sitwasyon na ito. Ibang klase na talaga ang nangyayari dito sa ating gobyerno. O, muli nga, sabi ko, kung ano yung pagkatao, respeto yung kaya lang pwedeng maungkat yun sa investigasyon kapag halimbawa talagang idinawit na ng husto yung kanyang pangalan dito. Matatanong yan siyempre ng mga senador na mag-iimbestiga. Diba? Sa pangunguna ni Senator Ping Lacson. Siya ang chairman ngayon dyan eh. So sa akin, okay din na ang naging chairman ng Blue Ribbon Committee ay si Senator Lacson.
Talagang makabayan yan, no? So, hanggang dito na lang. Sa mga bago lang napadaan, subscribe, share, share nyo, tapos iwan palagi ng comment at opinion ninyo. Maraming salamat. God bless.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it. We live.